Nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti et in nomine Tetragrammaton. Tinatawag ko ang sinuman nagpapasakit, gumagambala sa babaeng ito, tao man espiritu, buhay man o patay. Sa kabanal-banalang Tetragrammaton. Iya o Pater. Pumarito ang sinuman na namiminsala, gumagambala, tao man espiritu, buhay man o patay, kahit saan ka pa naroroon. Tevigos, Osidim, Tevigos, Osidim, Tevigos, Osidim, pasok sa katawan na ito.
Ako, ako.
Pwede tayo mag-usap? Pwede ba tayo mag-usap? Sino ka nandyan? Pwede tayo mag-usap? Pwede tayo mag-usap?
Ako
Ha? Ha? Tao ka, espiritu? Tao? Tao? Bakit ka, bakit mo kinukulam ito? Anong galit mo dito? Anong galit mo dito? Anong kasalanan niya? Anong kasalanan niya? O, bakit mo ginaganyan? Inggit ka? Ha? Pamilya niya. Galit ka sa pamilya niya. Damay lang siya. Anong kasalanan pala nila? Ha? Yuta. Oh, ikaw gumawa, nagpagawa ka lang. Ha? Nagsugo, nagpagawa ka. Magkano bayad mo? Magkano bayad mo? Magkano? Pagkaon lang. Ah, pagkain lang binayad mo. Kuryente ng liwanag, kuryente ng Diyos. Salum, kurum, salarum, manginginig ka. Puh! Ah. Matagal mo nang ginagawa ito? Ha? Matagal na. Patuloy pa rin. Ikaw. Ah, nagsugo ka. Ah. Oh, ilang yaka, ah. Puh! Puh! Ah. Tatanda ka or papatayin kita? Titigil ka o papatayin kita? Tatawagin ko yung sinong gumagawa, yung mangkukulam. Tinatawag ko ang sino man gumagawa, yung mangkukulam mismo kahit saan ka pa naroon. Pasok sa katawan na ito. Pasok! Pasok!
Ikaw, sino ka? Lalaki, lalaki, babae?
Babae.
Babae, ilang taon ka na? Taga saan ka?
Fifty. Putik!
Taga Putik.
Ay! Ah!
Oy, ikaw gumagawa.
Ah!
Oy, bay, lalaban ka? Hindi. Ah, o bakit ka nagagalit? Ha? Bakit matapang ka?
Hindi.
Tikman mo ito, espada ni San Miguel. Puh! Sibat ng inang Birhen. Puh! Ah, anong ginagawa mo dito? Kulam barang.
Hindi na, hindi na, hindi na!
Kulam barang to. Ano to? Kulam o barang?
Kulang!
Ano ang ginagawa mo? Pa paano paraan yan? Paano paraan? Sabihin mo sa akin, paano paraan?
Ah! Bahak! Bahak!
Sa buhok. Kinuha mo yung buhok. Ah. Tapos, anong ginagawa mo? Orasyonan mo, dinadasalan mo. Anong paanong ritual ginawa mo? Sabihin mo sa akin. Paanong ritual? Ah?
Manika?
Manika. Ah, tinali mo sa manika yung buhok. Tapos, sinutusok-tusukan mo.
Ah! Tusok! Ah!
Oh.
Dilang! Ah!
Pati ba yung asawa nito?
Nasa? Oh, ah!
Mga anak.
Teka! Ada! Ay, wala!
Mga anak. Wala.
Wala!
Mag-asawa lang. Abay, lang ya kayo.
Oo!
Ayaw nyo. Marami ka na bang nabiktima?
Hindi.
Marami ka na bang nabiktima?
Ah.
Marami ka na bang nabiktima? May napatay ka na ba?
Wala! Ah!
Sigurado ka?
Wala!
Alamin natin ang katotohanan. Panginoong Diyos, kung nagsasabi ng katotohanan, ang mangkukulam na ito hindi siya masasaktan. Po! Sinungaling! Sinungaling, may napatay ka na. Nakapatay ka na pala, ha? Sinungaling ka, ha? Ah, ilan na napatay mo? Ilan na napatay mo?
Ah! Di mabilang!
Ay, hindi na mabilang, ilang iya.
Ah! Ah!
Veteranong mangkukulam ito, ito ang gusto ko. Lumaban ka sa akin.
Ah!
O, hindi kita, ano, hawakan. Lumaban ka.
Ah!
Kasi yan ang hinahanap ko.
Ah!
Walang hawak-hawak. Puh!
Ah!
Walang hawak-hawak. Puh!
Ah!
No touch kita ngayon. Puh!
Ah!
Oh.
Ah!
Laban ka.
Hindi ko gagalaw! Hindi ko gagalaw! Dili ko gagalaw.
Ha?
Abi, di na ako gundang na! Hindi na!
Undang na. Tigil ka na.
Undang na! Undang na! Pasalo ako dahil!
Latigo ng kidlat. Puh! Oh, langya ka, ha? Langya ka, ha? Espada ni San Miguel. Puh! Suntok ni Haring Metatron. Puh! Ah. Ah. Marami ka na napatay, ha? Bihasa ka na, ha? Langya ka, ha? Ah. Kamay ng inang birhen, masisilaw, masusunog ka sa liwanag.
Hindi pa kita papatayin. Pinapahirapan pa kita. Tanggalin mo na lahat ng nilagay mo. Gamit ang dalawang kamay. Tanggalin mo. Baklas. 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 Tanggal, tanggal. May galit pa. Matapang ito. Veterano na ito mga kaluks. Ang dami na napatay ng mangkukulam na ito. Grabe itong mangkukulam na ito. Pero no touch natin ito mga kaluks. Tabak ni Haring Sabaot. Puh! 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 Ah, anong wala na? Meron pa. Tanggalin mo lahat yan. Marami ka nang napatay, ha? Magkano pala bayad sa'yo? Magkano bayad sa'yo?
Depende.
Depende.
Depende lang.
Yeah, eto sila. Yung nagpagawa sa'yo, magkano bayad sa'yo?
Wala.
Wala pa.
Soko sa, sa pamilya niya, sa laki.
Ah. Okay. Pati sa asawa, meron kayong ginawa. Oh, tanggalin mo.
Ah.
Tanggalin mo. Dalawang kamay din. Tanggalin mo. Bakit ka nagagalit? Huwag ganyan. Langya ka, ha? Sinasaktan mo yung tao. Huwag ganyan. Tanggalin mo lang, hindi saksak saktan. Loko ka. Tanggalin mo ng mabuti, ha? Tanggalin mo ng mabuti, ha? Hmm? Sa mga bata, sa bata, wala?
Wala.
Sigurado ka? Baka dinamay mo yung bata, ha? Yung anak nila, ha?
Wala. Bata na. Bata na. Bata na.
Yung sa likod niya, yung nirereklamo niya. Matagal na pala ito, ha?
Damay lang ang bayi.
Damay lang.
Pasalo ako des. Ah.
Pasaylo, ah. Ngayon, mga nakapasaylo kayo, naghihingi ka ng tawad.
Ah. Ah. Nagkamali ko des. Ah. Ah.
Oh.
Ah. Ah.
Oh.
Ah.
Tanggal lahat. Bunutin lahat. Huwag magtira.
Ah.
Ang dami mong pinaglalagay dyan sa manika, oh. Gamit ang buhok lang ng biktima, langya ka, ha? Mga karayom yan? Ha? Karayom yan?
Ah.
Oh.
Wala na. Ah, wala.
Sinusunog mo rin sila, hindi? Sinusunog mo, hindi?
Hindi. Ah, paantos lang.
Nilalagyan mo ng tubig.
Paantos lang.
Nilalagyan mo ng tubig, hindi?
Tubig lang.
Meron.
Ah.
Mga ano, mga insekto.
Ah. Ah.
Ha? Wala. Ikaw ba nagpapadala ng mga espiritu sa bahay nila?
Ah.
Ha?
Hindi.
Ha?
Dugay na nadira.
Dugay na nadira.
Dugay na.
Lugar nila.
Oo. Dugay na.
Ah, uh, akala ko tao mo yon, mga ano mo yon, abyan mo yon.
Ah. Na.
Mga abyan mo yon?
Okay, okay.
Ha?
Okay,
Anong kikik? Ah, yung kikik. Ka kasama mo yung kikik.
Kita na siya. Kita na siya.
Ay, may aswang, may wakwak ka palang kasama. Ah.
Nakita na siya.
Nakita na siya.
Oo, damgo lang.
Oh. Damgo lang.
Nakita na siya.
Oh, sige.
Ah.
Papatay na kita. May gusto ka bang sabihin?
Ah.
Bago ka mamatay?
Ah. Ay, pasalo ako ay maluhoy ka na akong mga anak. Ah.
Ikaw ba nalooy ba dire? Ikaw ba na, na naawa ka ba dito?
Ah. Ah. Ah.
Naawa ka ba dito?
Ah.
Para bigyan mo ko ng rason para kaawaan ka, hindi ka patayin.
Ah. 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 Sisi ko, pasalo ako ninyo. Magbago ko. Di ko magsiwamok ninyo. Ah, nakong mga anak, kailangan pa ko sa akong mga anak. Pasalo ako ninyo.
Kailangan pa kasi mo mga anak.
Ah, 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 saka-sako, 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 andong, saka-sako.
Ikaw ba, nagunahon na ba ka nga kinahanglan po siya sa iyang anak o sa iyang sa kasuko lang? Eh, paunsa ka tong mga lain mga napatay nimo?
Ah, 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 gibayaran na ko nila. Wala ko mahimo, nagipakaon ako sa akong mga anak.
Ha? Eh, ay, bisan pa.
Ah,
Oh, ibalik na ko sa imuha ha. Ang tanan mga sakit
ah, ay, ayaw, ayaw, dong, maluoy ka na ko, dong.
gihatag nimo.
Maluoy ka na ako, dong.
Isumbalik ko sa iyo lahat ng mga pigatit, sakit na naramdaman ng mga napatay mo at lahat ng mga biktima mo.
Ah, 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 maluoy ka na ako, dong.
Ito ang para sa iyo na nagmumula sa hustisya ng Diyos.
Maluoy ka, dong. Dong, maluoy.
Po! Kulang pa yan. Ito pang isa. Po! Hmm. Ah. Uubusin ko yung kapangyarihan mo. Mawawalan ka ng kapangyarihan. Baklas lahat ng kapangyarihan mula ulo hanggang talampakan, mula balat hanggang buto. Amdator, begetum, baturtas, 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 po! Hmm. Pasayloa, pasayloa, po! Hmm. Oh. Mayroon ka pang gustong sabihin. Diyos na bahala sa'yo. Hindi na kita pagbibigyan. Marami ka nang napatay. Diyos na bahala sa'yo. Ayaw ko nang pagbigyan ng mga katulad ninyo. Gamitan kita ng espada para masigurado. Sanctus Dios, Sanctus Fortis, Sanctus Immortalis, Miserere Nobis. Gamit ko ang pangil ng kidlat. Gagawin ko itong sandata ng liwanag na napakatalas. Kahit espiritu ay mamamatay. Patay ka. Walay. Patay. Patay ka. Langya ka. Patay ka. Mangkukulam ka. Patay ka. Patay.
Patay. Patay ka na. Mangkukulam ka. Langya ka. Patay ka, mangkukulam ka. Bigyan siya ng karagdagang lakas. Des! Ito. Maano ano ka? Relax lang.
Sige, suka.
Suka tanan.
Suka tanan ma, suka tanan. Suka tanan ma.
Ha? Kay kinsa ba na?
Suka tanan, suka.
Suka, suka. Ang mga gi, gi pang ano sa imo ha?
Dira.
Gi unsa na tawag gi
Mm, gipatapon.
Oo. Ano? Gipatakdan, gipatakdan.
Oo, gipata oo ano.
Right, okay. Gusto di ay siya aswang.
Por eso de siguro luya siya.
Mm.
Away mi, luya mi pirmi dira sa balay.
Sige, relax, relax, relax.
Relax ma, relax. Suka tanan.
Oh, tabangi siya lingkod diri oh.
Diyan, sa lang, sa sa.
Nya ang tubig niya asa man?
La, wala kay tubig.
Wala mo dala tubig?
Nakay palit mineral water dira.
Na.
Wala ko'y baligya karon, kurot na.
Lang, wait lang, di ko na.
Anong tubig? Sino patawag rin sa maya?
Gay ko kwarta.
Ay maya na.
Ay, di palit mineral water.
Palit ka dito daw mo diya sa tindahan.
Lang.
Hmm.
Asa man ang kwarta? <laughs>
Di, ah, dali.
Ah.
Relax lang, relax, relax.
Relax ma.
Relax, relax. Grabe, gipatakdan di ka.
Ah, ah, kay ah.
Sige.
Ah, dili ko.
Sige, sige. Itindog, tindog, itindog na to. Sige, itindog na to.
Paligo ko na.
One, two, three, go!
Ah.
Oh, sige, sige. Lingkod, lingkod. Para relax, relax.
Relax ma, relax.
Relax lang.
Amanda balik balik. Por eso akal duda yo, ano, akal na entra yanda na mortuorio, kasi lo siya dinabuko, di su mi sobrina, ano ba ito?
Mm. Mm. Nung lang kita mention na nombre, ha?
Si.
Para hindi kita kalo. Nung lang kita mention na nombre. Diyos ya cuidado kanila, ha?
Si.
Kay manada kaya mata, so Diyos ya cuidado kay kere ko na kalo kasi largo pa tayo vida kay hindi kay aripinti basta ang siniyal trabaho hindi sila aripinti pamparon kay Diyos.
No? Pwede lang sila ulit, no?
Asa lang kel uli pamparon kel asa lang kel de pa pakiloy pakiloy ba pero asa lang kel uli pero sa debe bueno ay na kel manggilit ya na kel vida.
Mm. Deposit lang ulit to.
Mm.
Okay naman. Relax lang, relax.
Relax lang, relax. Kumpra pa agua.
Sige, ano pa?
Relax lang.
Relax.
Humana, humana. Ginhawa lalom. Relax. In nomine Patris et Spiritus Sancti, et nomine Tetragrammaton. El nombre de Micael, que Jehová te mande y te aleje de aquí Chavayo. El nombre de Gabriel, que Adonai te mande y te aleje de aquí Bael. El nombre de Rafael, desaparece ante Elial San Gabriel. Por Samael Sabaoth y el nombre de Elohim Gibor, aléjate Antamelek. Por Zacariel y Sachiel Melech, obedece ante Elba Sana Gabriel. En el nombre divino y humano de Shaddai, y por el signo del pentagrama que tengo en la mano derecha, en el nombre del ángel Anael, por el poder de Adán y de Eva, que son Yod Hava, retírate Lilith de Hanos el Paz Nahema, por los santos Elohim, y en nombre de los genios Kashiel, Sihakiel, Afiel y Zarahiel, al mandato de Orifiel, retírate de nosotros Moloch. Nosotros no te daremos a nuestros hijos para que los devores. Amén, amén, amén. Sanctus Dios, Sanctus Fortis, Sanctus Immortales, miserere nobis. Wasak giba lahat ng puwersa ng kapangyarihan, mula ulo hanggang talampakan, mula balat hanggang buto.
Ala, ako
Alabon.
Ang sapa.
Ha? Relax lang. Relax. Relax ito. Ito na.
Sakit, sakit.
Sige, suka. Suka. Tahan.
Super.
Sige, suka.
Ilabas lahat.
Sige. Sige. Sige, suka. Gawas na, gawas. Hmm.
Ipainom sa'yo. Pero ito, hinay-hinay lang. Ako si Ker gumita siya ulit sali. Kasi kasi nila ito mga agua. Hmm.
Gumita. Suka pa. Ano naman?
Relax, relax. Bueno ese, quede ese bueno.
Wala na ako na ubo.
Ven aquel bira.
Wala, hindi na ako si ubo. Hmm, hindi na.
Sige, relax. Grabe mga kaloks, matindi itong aswang na ito. Ayan, suka na naman. Ah, ano siya oh. <clears throat> Kinakain na siya para maging aswang na din. Kaya matindi talaga yung suka niya mga kaloks.
Nadam gulang na sueño lang.
Ah, nagsuenyo lang.
Kabar kita kambras. Sueño lang.
Ah, kambras kayo, grabe no?
Kabar tiene kambras. Kabar tiene. Onde buli.
Mm-hmm.
Mordiro. Kabar tiene. Despertar tiene.
Kaya kayo, grabe. Ayan mga kaloks. Pero sa awa ng Diyos, wala na ito, pinatay na natin. Matinding mangkukulam yun, marami na yung napatay. Kaya pinatay talaga natin. Ayaw ko nang palampasin yun. Kasi baka gagawin niya naman ulit. Kasi nagpa, uh, maghanap lang yun ng pagkakataon para makabawi ulit.
Yeah.
So, mas mainam na unahin na natin kaysa maunahan tayo. Di ba? Ayan. So, salamat sa Diyos at salamat sa mga arkangheles, sa mga gabay. Ayan.
Awas. Kapakano ng tubig.
Sige, pahi, pahaway lang, pahaway lang.
Kapoy ko.
Okay.
Sige, pahaway lang. Pahaway lang. Sige lang. Ayaw i-force. Diya lang, pahaway lang.
Away lang.
Sige,
Relax lang, relax.
Ara pa pa.
Diyan sa
Relax lang, relax lang.
diyan sa malita.
Ikaw lang imong lawas. Wala ta sa balay.
Ha?
Relax lang, relax.
Ano kasi ako ken ko nila manda.
Jalo ekel. Yan, akel, mansumbalik mo yung kalaran. Ang saya si, pero, pero, pero pwede mag-alala mo otra vez kung natin kanya manda. Oo, pero mando ni descanso.
Naki lang tayo kay.
Jalo lang. Sige lang.
Sa banyo.
Castiga lang kita kung nagkaleko. Ano yung descansa? Castiga kita ulit para mandala yung okay. Hindi yung kita mata kay hindi hindi ta mata kita mandala. Kaya taas eh.
Si.
Para telo.
Amo ba ya?
Kay sino ay ken taas eh, maskin ken bekere kita manda, nanoy mo kita ase, nanoy kita ko sa pwede ase, di ba? El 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 grande kita niya kalo el ken taas eh.
Si.
Kay sila el sabe eh.
Si. Traidor ba sila? Kaya ay nakita si kanamo nung ipa.
Hmm. Sino? Sige lang.
Por por cuanto año, abar ang sina palibira kanamo.
Yalo lang, sige lang. Diyos cuidado ko nila araw.
Ano sa?
Hmm? Wala na ako liubo. Ay gipak na ko mo tanan.
Ano sa? Ako?
Ang gipak mo tanan.
Oh, hindi niya alam mga kalos ano nangyari sa kanya. Wala ka ka inumdom? Unsa nahitabo?
Luya ko kapoy.
Kapoy lang.
Oo.
Oo, pero wala ka kabalo unsa nahitabo. Oh, hindi niya alam mga kaluks ano nangyari. So anyways, yung ano pala nagpagawa, no? Hindi pa natin ano, ang pinatay natin yung uh, mangkukulam lang. Tatawagin ko ulit yung nagpagawa para parusahan ko yun. Para hindi na yun magpagawa sa iba.
Uh, papahingahin muna natin yung yung pasyente, kawawa din. Odette!
Kapoy.